Girls, nakapag-decide na ako. Simula ngayon, hindi lang tayo cheerleaders, Bunny. Kung hindi, Bunny High Society Cheerleaders. Ano sa tingin niyo? Wow! Good idea! Talagang high society tayo. Diba, girls? Aha! Siyempre, cool cheerleaders tayo. At nag-umpisa yan sa mga uniforms na to, diba? Girls, since high society na tayo, kailangan i-announce natin sa buong school. Kailangan malaman nilang lahat kung sino tayo. Girls, sa tingin ko alam naman ng lahat na tayo yung pinaka-cool dito. At lahat gusto maging tayo. Well, hindi naman nila tayo magagaya, no? I-try nila. Pero hindi sila magiging bunny cheerleaders. So girls, pagkatapos nating i-announce na high society na tayo, kailangan panindigan natin yung status natin. Okay, girls? So ano namang gagawin natin? Unang-una, kailangan meron tayong bagong outfit everyday. Very good, Diana! Eh wala naman akong malaking closet. Pangalawa, hindi tayo papasok ng school ng walang makeup. Kailangan lagi tayong perfect. No problem. Gusto ko mag-makeup. Yun lang ba, Diana? Hindi pa. Pangatlo, live a healthy lifestyle. We're in! Okay, very good, girls. So kakain tayo ng healthy. Tapos every morning before 6 a.m. dito sa school, magja-jogging tayo. Cool, di ba? Diana, no!
Diana, no!
Yes, girls. Kailangan maging perfect lahat. So ngayon, iset nyo na yung alarms ng phones nyo. 6 a.m. Okay? So girls, time na i-announce sa buong school na tayo ang Bunny High Society!
Bunny High Society!
Okay guys, meron akong idea. Maghanap tayo ng mga girls na makikiride sa atin. Yung maghahabol-habol sa atin, tapos babalik na yung mga cheerleaders sa atin. Sa tingin nyo, Smiley, hindi, ayoko yung idea mo. Ano ka ba, Timur? Ano bang problema mo? Kung ayaw mo, edi wag ka sumama. Gawin mo yung idea mo sa ibang babae, wag lang kay Diana. Nagpakulay ka pa ng buhok para gayahin ako. Alam mo bata, makinig ka. Ako, real life bad boy ako. Ikaw, isa ka lang totoy eh. Ano? Ako? Totoy? Eh tignan mo, malaki pa ako sa'yo eh. Oo guys, tama na yan. Alam mo Smiley, magandang idea yan. Basta siguraduhin lang natin di tayo mai in love do sa mga girls. Baliw ka ba, Romeo? Imposibleng ma-in love tayo sa iba maliban sa bunnies. Sila yung pinaka-cool, wala nang iba. Sandali nga lang, sino ba ina-expect mong babalik sa'yo? Si Kitty? Si Diana kasi hindi na pwede, sa akin na siya. Ano ba yan, Totoy? Manahimik ka nga. Bakit di natin hayaan si Diana yung mag-decide? Sigurado ako, sa akin siya babalik, okay? Siguro mas maganda kung ibalik natin yung dati. Smiley and Diana, si Timur tsaka si Kitty. Tapos ako naman, mamimili ako kay Nat o kay Alexa. Bro, nililigawan ni Mascot si Alexa. Mag-ingat ka, baka bugbugin ka niya. Oh, basketball players, kumusta? Ah, Romeo, pwede ba tayo mag-usap sandali? Importante lang. Oh no. Romeo, meron ka ba sikreto sa amin? Kahit ako nabigla, no? Ano yun, Dima? Sige, nakikinig ako. Romeo, alam mo naman na ako yung pinaka-cool na football player dito, di ba?
Oo, yung pinaka-cool.
Anong sinasabi mo dyan?
<laughs> Ano bang gusto mo? Coolest football player? Okay, Romeo, makinig ka. Gusto kita. Sumali ka sa football team ko.
Oo, Romeo, kailangan niya ng kapalit ni Kev.
Pwede ba manahimik kayo dyan? Huwag niyong babanggitin si Kev. <laughs> Wow, nakakabigla yun ah. Sinasali ako ni Dima sa team niya. Ang lakas ng loob mo, kumag ah. Oo nga, ang lakas ng loob mo ah. Inaagaw mo yung teammate namin sa walang kwenta mong football team.
Guys, ano ba? Relax. Hindi niya inaagaw si Romeo, ino-offeran lang niya.
Diba sabi ko, manahimik kayo, akong bahala dito. Romeo, pag-isipan mo, mas cool maging isang football player. <laughs> O Romeo, mag-isip ka na daw. Alam mo Dima, hindi ako interesado. Isa pang banggitin mo yung offer mong yan, di mo magugustuhan yung mangyayari. Alam mo Dima, ang gawin mo, sumali ka na lang sa zombie team.
Dima, ininsulto ka nila. Sagutin mo nga sila. Nancy, wag mo nga demonyohin si Dima makipag-away. Dima, tara, maghanap na lang tayo ng iba mong player.
Tara na girls. Romeo, eto na yung chance mo, sinayang mo pa.
Akala niyo cool kayo? Well, mas cool si Dima sa inyo.
Umalis nga kayo dito. Romeo, ano yun? May hindi ka ba sinasabi sa amin ha? Nababaliw ba kayong dalawa? Hindi ko nga kinakausap yung Dimang yan eh. Alam nyo guys, bayaan nyo na yun si Dima. Naging zombie yung teammate niya dati. Naghahanap siya ng kapalit ni Kev. O ano guys, puntahan natin yung mga cheerleaders. Baka nakakalimutan nyo, friends na natin sila.
Ice, thank you talaga sa regalo ha.
Pizza, araw-araw ka na may regalo sa akin. Tumaas yung sweldo ko.
Thank you, Ice. The best ka talaga.
Sige na, sige na. Bigay mo na yung orders nila.
Okay. Pizza, nasan yung latte namin? Pizza, nasan yung shrimp pasta ko? Ang tagal.
Nasaan yung salad namin?
Guys, sandali lang. Niluluto na ni Ice. 1 minute.
Tsaka yung chocolate donuts ko, mag-uumpisa na yung klase.
Bakit ba kailangan namin maghintay na matagal?
Ice, nababaliw na sila doon.
Hoy, marami kayo. Ang dami yung orders. Dalawa lang kami dito.
Eh di mag-hire ka ng helper. Recess lang yung time namin para kumain, no?
Girls, napapansin niyo ba? Lagi tayong inuuna ni Ice.
Wow, girls, ang swerte nyo naman.
Hello everyone! Guys, meet the bunnies from High Society.
Ano?
Anong sinabi nila? Tama ba yung narinig ko?
Oo, Blandy, tama yung narinig mo. Yun yung bago nilang slogan, High Society. Kung ano-anong naiisip ng mga bunnies na yan.
Oo, kailangan nilang gawin yon para mapansin sila. Thank you, Ice and Pizza.
Girls, ang cool. Bunny from High Society. Pero bakit naman?
Ang cool naman ng buhok mo, Alexa. Ginagaya mo ba ako, ha?
Wala kaming ginagaya. Actually, silang gumagaya sa amin.
Tama, Alexa. Anyways, magkaiba naman yung kulay ng hair nyo. Magiging mas cool kami ngayon. Kami yung magiging pinakasikat. Lagi naman kayong sikat, girls.
Tama si Pizza. Kayo ang pinaka-cool sa lahat.
Ngayon, mas magiging cool kami. Tsaka meron kaming bagong rules. Thank you.
Alam niyo, Bunnies, isama niyo sa bagong rules niyo, pumila kapag umuorder.
Bakit lagi nila kayong inuuna, ha?
Karina, relax ka lang dyan. Guys, kami na yung High Society Cheerleaders Bunny. Sinong gustong sumama? Makakasama lang sa amin yung kayang sumunod sa rules namin. Gaya ng jogging at 6 a.m.
Or new outfit everyday dito sa school.
Tsaka hindi pwedeng pumasok sa school ng walang makeup.
Gusto kong sumali.
Julie, 6 a.m. jogging, hindi mo kaya yun.
Bravasti, kaya kong gawin lahat yun.
Oh my God, girls, anong masasabi niyo?
Gusto mong sumama sa club nila?
Blondie, ano ka ba? Wag. Guys, yung gustong sumali sa amin, magkita tayo bukas ng 6 a.m. sa stadium. Okay ba? Bawal ang late.
Ako, sasali ako.
Hindi ka naman magigising eh.
Mary, ang weird nito. Paano tayo lalabas ng toilet? Eh puno ng tao doon sa cafeteria.
Mascot, edi sabihin natin couple na tayong dalawa.
Ano?
Kapag naging tayo ng dalawa, pwede na akong bumalik sa cheerleading. Ano ka ba?
Mary, hindi. May pumalit na sa'yo, si Alexa. May gusto ako sa kanya. Hindi ko kayang gawin to, no?
Eh hindi ka naman niya pinapansin, no? Promise ko, kapag nakabalik ako sa cheerleading, i-date kita.
Alam mo, Mary, ang weird mo. Hindi mo ba iniisip na wala akong gusto sa'yo? Ang gusto ko si Alexa.
Mascot, hindi ka ba nag-iisip? Kapag tinulungan mo ko, tutulungan rin kita. Sigurado i-date ka ni Alexa.
Paano?
Mayabang siya ngayon kasi cheerleader siya. Pero kapag hindi na siya cheerleader, sigurado hahabulin ka niya.
Mary, sorry, hindi. Ayoko. Tara, lumabas na tayo dito.
Bahala ka, basta sasabihin ko sa kanila tayo ng dalawa.
Wag.
Okay girls, eto, meron pa tayong new rule. Ano yon? Change ng hairdo every day, ganon? Nat, hindi. Kailangan matuto na tayong maglaro ng golf. So, magpapabook ako ng course dun sa golf club. Okay ba yon? <gasps> Ano?
Ano? Yan ba yung sinasabi niyong in love sa akin? Hello guys! Thank you, Mascot. Gentleman ka talaga.
Hi, Bunnies. Alexa.
Mascot, ang cute mo talaga.
Alexa, di ba sinabi ko na sa'yo, dapat sinagot mo na siya?
Eh paano ko nga siya sasagutin? Hindi ko naman siya gusto. Ano ka ba?
Mary, ano na naman ba to, ha? Alam mo naman na in love si Mascot kay Alexa. Anong ginagawa mo?
Sandali, girls. Magpapaliwanag ako.
Mascot, wala ka nang kailangan ipaliwanag. Girls, paano na tayo sa team nito? Magkakaroon tayo ng tension. Girls, okay lang. Wala namang tension sa akin, no problem.
Girls, sandali lang.
Mascot, hayaan mo na nga sila. Maglatay na lang tayo, tara.
Sandali, girls. Magpapaliwanag ako.
Girls, nahanap ko na yung golf club na pupuntahan nila this weekend. Pupunta tayo dun.
At bakit naman? Ano, guguluhin na naman natin sila?
Girls, hindi naman tutungkol dyan sa mga high society bunnies na yan.
Eh di pumunta na lang tayo sa ibang golf club.
Hindi, dun tayo pupunta kung saan sila pupunta. Yun yung coolest golf club dito. Girls, baka naman yung Mary lang na yan yung dikit ng dikit kay Mascot. Baka naman ayaw ni Mascot. Nat, ewan ko. Ikaw yung BFF niya dati. Di ba dapat alam mo yun? Tingnan nyo, naglalatay sila pero si Mascot nakatingin dito. Kita nyo? Oo, tinitingnan nila yung reaction natin.
Okay guys, may balita ako sa inyo pero promise ha, susuportahan niyo ko. Okay guys?
Oo naman, Zalina. Alam mo naman na noon pa sinusuportahan kita, di ba? Aalis na daw si Zalina dito sa school. Yeah! Hoy, Zakat, manahimik ka dyan ha. Ate ko yun si Zalina. Okay, di na ako magsasalita. Oo naman, Zalina. Susuportahan ka namin. Ate ka namin eh.
Okay guys, ngayon bubuuin ko na yung zebra team ko. Ipopost ko to dito sa school para may makakita, mabuo ko na yung team ko.
Zalina, wala naman makakabasa niyan. Wala naman bumababa dito eh. Oo nga, wala nga pumupunta dito sa ground floor eh. Eh di ilagay natin yan doon sa taas, sa may cafeteria.
Kaso hindi tayo pwede doon, di ba?
Eh di gawa natin ng paraan, habang nagle-lesson sila, doon tayo umakyat, doon natin ikabit. Sorry guys, kayo na lang gumawa niyan. Alam mo Zakat, napipikon na ako sa iyo ha. Ano bang problema mo ha? Wala. Easy ka nga lang, umayos ka dyan ha.
Oo guys, tama kayo. Walang makakakita ng announcement ko dito. Okay, sinong sasama sa akin pumunta sa second floor? Sinong matapang?
Siyempre naman ako. Guys, sasama ako no. Ako rin. Sorry guys, pero kayo na lang. Mga zombies tayo, dapat nagtutulungan tayo no. Bahala ka dyan. Buwisit naman oh. Ano pa bang magagawa ko?
Boys, pwede ba wag kayong maingay please? Baka may makarinig sa atin. Tahimik lang tayo.
Wala namang makakarinig sa atin. Guys, walang maingay ah. Sige na, mauna na kayo. Magbabantay ako dito. Di ba sabi ko walang maingay? Isa ka palang duwag eh. Grabe. Ano? Ako duwag? Sige, sasama na ako.
Guys, wala akong pin. Paano ko isasabit to?
Selena, di problema yan. Ito yung gamitin mo. O sige na.
Thanks, Kev.
O ano, tapos na. Tara, umalis na tayo dito. Wow, ang cool dito. Hindi tulad sa baba. Naririnig ko yung mga estudyante oh. Pati yung tao sa toilet, naririnig ko. Pwede ba manahimik kayo?
Okay na boys, na-post ko na. Sigurado may sasali na sa Team Zebra ko.
Pwede ba, Rats? Huwag niyong guluhin yung isip ko. Hindi totoo to, hindi.
Teacher Mike, totoo yun. Promise. Maniwala ka.
Girls, anong ginagawa nila? <laughs> Hi, Teacher Mike. Naligaw kami. Hinahanap namin yung toilet eh.
Sandali lang. Diyan lang kayo. Anong sabi mo? Naliligaw? Anong ginagawa niyo dito?
Guys, di ba ang lugar ng mga zombie sa baba? Tsaka may toilet kayo dun. Sorry, Teacher Mike, pero matagal na ako nag-aaral dito, no? Gusto ko lang ituro yung mga kaibigan ko. Wala namang problema dun, di ba?
Seryoso ka, Kev? Tour? At sino namang nagsabing itour mo sila, ha? At ano to, ha?
Guys, pwede kayo mag-aral dito, pero hindi kayo pwede magbuo ng sarili nyong team. May team na kami dito, Team Frogs at Team Bunnies.
Baka may gustong sumali sa Team Zebra ko.
Malay mo, sir, maging best team pa yung Team Zebras. Teacher Mike, pinilit lang nila ako pumunta dito, ha. Wala akong kasalanan. Binabawalan ko nga sila kanina eh.
Hoy, kayo mga zombies! Anong tingin nyo sa mga sarili nyo, ha? Pasalamat nga kayo, pinayagan pa yung mga katulad nyo na mag-aral dito sa Bunny School.
Girls, wag naman ganyan. Wag ganyan.
Teacher Mike, sumusobra na yung mga yan. Totoo naman yung sinasabi ko. Salina, ngayon nagbubuo ka ng Team Zebra mo. Sa susunod, ano namang gagawin mo? Kev.
Selena, magpakatatag ka. Huwag kang makinig sa mga rats na yan. Hoy, mga daga, tandaan nyo, magkaka-Team Zebra dito. Girls, sobra naman kayo. Huwag naman ganyan.
Teacher Mike, hindi kami sumusobra. Fair lang kami. Teacher Mike, kung hindi namin gagawin to, aabuso yung mga yan. Alam mo kung bakit, ha, Teacher Mike? Kasi masyado kang malambot. Masyado kang mabait.
Eh, ano magagawa nyo? Ganun ako eh.
Kaya nga, Teacher Mike, kailangan gawin natin tong challenge. Gumawa ng 1,000 birdhouses dito sa Bunny School. Oo, Teacher Mike, kayang-kaya natin to.
Girls, kung ano man yung mga sinasabi nyo, mamaya na yan. May klase pa ako.
Okay, Leila, mag-order na tayo ng materials. Oo, lahat sila gagawa ng birdhouses. Girls, tingnan nyo. Wala si mascot dito. Sumobra yata yung kain niya, umuwi na. Okay lang, girls, makakapag-practice naman tayo kahit wala siya eh. Alam niyo, girls, hindi ko ine-expect na magagawa ni mascot sa atin to. Ewan ko, kakausapin ko siya. Okay, girls, mag-uniform na tayo tapos mag-practice na.
Oh, hi girls. Kanina pa namin kayo hinahanap eh. Oo nga girls, bakit ba tinataguan nyo kami? Di ba girls, friends na tayo?
Hello boys, hindi naman namin kayo tinataguan. Una, nasa klase kami. Tapos sa cafeteria. Tapos ngayon, magpa-practice kami. By the way boys, alam niyo ba yung balita? High society na kami. Gusto niyo bang sumali sa amin, ha?
Ano? Tinatanong nyo kami? Tinatanong nyo kami? Siyempre naman, gusto namin, no?
Siyempre naman, gusto namin, no?
Okay, cool. Magja-jogging tayo kasama sila. Okay nga yun eh.
Hindi boring, tsaka may protection tayo early in the morning. Hindi scary.
Oo, tama. Madilim pa yung 6 a.m. Sige, kayo na yung guards namin.
Diana, ready ready ako para bantayan ka.
Sandali lang, boys. Friends lang tayo, di ba? Baka nakakalimutan nyo.
Uy, ano ba? Ba't ginagaya mo yung sinasabi ko ha? Ano? Nagkataon lang. Ikaw nga nanggagaya sa akin
Okay, hindi na importante kung sinong nanggagaya sa inyo. Kailangan na namin magpalit ng damit. Kaya umalis na kayo dito sa gym.
Eh. Okay girls, aalis na kami. Bukas na lang ng 6 o'clock, magkita tayo sa stadium. Hi guys, girls, Alexa. Makinig kayo. May sasabihin ako sa inyo. Pakinggan niyo ako please.
Mascot, actually may practice tayo. Kung gusto mo mag-practice, tara na. Mamaya na yan. Wala namang gustong makinig dyan sa fairy tales mo.
Anong fairy tales? Sasabihin ko lahat para maintindihan nyo. Oh, mukhang may hindi pagkakaintindihan yung mga girls tsaka si Mascot ha. Bakit Mascot? Ano bang ginawa mo ha? Mascot, umamin ka na.
Alam ni Mascot kung ano yung ginawa niya.
Girls, choice niya yan. Kung gusto niya si Mary, edi dun siya kay Mary. Wala tayong magagawa. Tara na, mag-practice na tayo.
Oh, chick boy pala si Mascot eh. Una si Alexa, tapos ngayon si Mary. O sige girls, bukas ng 6 o'clock ha, sa stadium. Magkita tayo ha. Girls, wala akong gusto kay Mary. Pinipilit ni Mary na i-date ko siya para palitan niya si Alexa. Gusto niya ulit maging cheerleader. Pinaplano niya lahat to.
Wow, Mascot! Kayang gawin ni Mary yan?
Grabe.
Diana, kayang gawin ni Mary lahat.
Hindi ako naniniwala sa'yo, Mascot.
Kahit ano pang sabihin mo, nakita ka namin. Masaya kang umiinom ng latte kasama yang si Mary.
Okay girls, kung ayaw niyo maniwala, tara mag-training na tayo. Pero makikita niyo, wala akong gusto kay Mary. Para kay Alexa lang yung puso ko.
Girls, baka naman nagsasabi ng totoo si Mascot.
Diana, hindi. Nagsisinungaling siya.
Pabayaan na nga natin siya. Di ba prinamis mo, Alexa? No tension. Okay, tara mag-uniform na tayo.
Oh, makinig kayo. Nasa parehong movement na kami ng mga cheerleaders. Kami na yung mga basketball players of high society. Ay, isa pa tong mga to.
High Society, gagawa tayo ng birdhouses this weekends, okay?
Oo nga, walang excuses. Lahat tayo gagawa ng birdhouses, okay?
Ano? Birdhouses? Pagawa nyo yan sa mga losers. Oo nga, kami ng mga bunnies, meron kaming golf club. Tama, tsaka bukas magja-jogging kami.
Hi, basketball players. See you tomorrow.
May jogging din kami bukas, 6 a.m. Tsaka golf club sa weekend.
Guys, ano to? Kasama rin sa high society yung mga frogs? Ganon. Ewan ko, Timur. Pero sana naman, hindi no?
Teacher Mike, ano ba yung high society na sinasabi nila?
Girls, bayaan nyo na sila. May sarili silang imagination. Bayaan nyo na.
Gusto ko din sumali sa high society, golf club, tsaka yung 6 a.m. jogging. Ang cool.
Yana, ano ka ba? Gagawa tayo ng birdhouses. Mas cool yun.
Relax lang kayo. Basketball players, cheerleaders, bunnies, mga frogs, lahat sila tutulong mag-build ng birdhouses, okay?
Shoot the ball into the ring! Eagles, Eagles, the bunnies are here! Have no fear! Victory is ours! We will win! Eagles, Eagles, let's go Eagles! Okay, girls, yung victory naman. Ready? Victory! We are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best! Victory! We are the best! The best among the rest! We are...
Ha? Mary, anong ginagawa mo dito? Nagpa-practice kami. Busy kami. Hindi, Diana. Hinihintay ko si Mascot. Hello?
Sige nga, mascot, sabihin mo sa harapan namin kung anong gusto mong sabihin. Sige na.
Kung kakausapin ko siya, maiistorbo yung training natin. Mamaya na. Tara, mag-training na tayo.
Mary, please, wag mo namang gawin to. Alam namin na hindi ka ganyan kasama, kaya ipakita mo sa amin. Please, pwede, patapusin mo yung practice namin. Okay, mascot, hihintayin kita after ng training. <sighs> Okay, girls, ituloy na natin yung training. Let's go. Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye! Shoot the ball into the ring! Eagles, Eagles, the bunnies are here! Have no fear! Victory is ours! We will win! Eagles, Eagles, let's go Eagles!